Narinig mo na ba ang kwento ng isang pamilyang kumatok sa bahay ng albulario sa gitna ng gabi? Mapuputla ang mga mukha, malamlam ang mga mata, at parang may tinatagong sumpa na nakakatindig balahibo. Pero bakit nga ba sila nandoon? At anong nilalang ang sinusundan nila mula sa madilim na kagubatan? Kung gusto mong madiskubre ang lihim na nagtatago sa gabing iyon at maranasan ang kaba hanggang sa huling sandali, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. At kung nais mo pa na mas marami pang nakakakilabot at misteryosong kwento, mag-subscribe ka na at huwag kalimutang magkomento kung anong istorya ang gusto mong marinig sa susunod. Sa gitna ng malamig na gabi sa isang tahimik na bayan sa Amerika, may isang lumang bahay na nakatayo sa gilid ng kagubatan, isang bahay na madalas iwasan ng mga tao dahil sinasabing dito naninirahan ang isang albulario na may kakaibang kapangyarihan. Ngunit isang gabi, kumatok ang isang pamilya. Mapuputla ang kanilang mga mukha, malamlam ang mga mata, at tila may itinatagong lihim. Humihingi sila ng silong, nagkukwento na sila'y bagong lipat mula Thailand, dala ang tradisyon at paniniwalang bitbit nila mula sa kanilang pinagmulan. Tahimik na pinapasok sila ng albulario, ngunit sa kanyang mga matang sanay sa kakaibang nilalang, agad niyang naramdaman na hindi sila karaniwang tao. Ang kanilang mga galaw ay parang hayop, ang kanilang mga hininga ay mabigat, at ang mga anino nila ay hindi tugma sa kanilang katawan. Habang nakaupo sa hapag, pinilit nilang makihalubilo, ikinuwento ang hirap ng kanilang paglalakbay, ang pangungulila sa kanilang bayan, at ang pagdadala ng mga pagkaing day na nakasanayan nila, maanghang na sabaw, mga dahon ng saging na nakabalot ng kanin at karne, at ang kakaibang amoy na halamang ginagamit nila sa ritual. Ngunit habang naglalatag sila ng pagkain, naramdaman ng albulario ang malamig na simoy ng hangin na dumaan sa kanyang batok. May kung anong hindi tugma. Ang dugo ng mga hayop na nasa sabaw ay sariwa pa, at ang lasa nito ay hindi para sa tao. Lumalim ang gabi. Sa bawat kaluskos ng hangin sa labas, tumititig ang pamilya sa kanya na para bang inaabangan ang bawat kilos. May ngiting hindi nawawala sa kanilang mga labi, ngunit may titig na parang gutom na hindi maipaliwanag. Sa labas ng bintana, naroon ang buwan, bilog, maliwanag, at saksi sa kanilang katahimikan. Doon napansin ng albulario, ang mga kuko ng pamilya ay humahaba, ang kanilang balat ay dahan-dahang nagbabago, at ang kanilang mga mata ay kumikislap ng pula sa liwanag ng buwan. Tahimik siyang bumuntong hininga at kinuha ang isang maliit na botelya ng langis na nakalagay sa altar. Ngunit bago pa man siya makakilos, napansin ng ina ng pamilya ang kanyang kamay. Ngumiti ito, dahan-dahan, at sa tinig na parang bulong ay nagsabi, "Hindi kami nandito para manakit, ngunit kung hindi mo kami papayagang manatili ngayong gabi, baka hindi namin mapigilan ang aming tunay na anyo." Sa sandaling iyon, naramdaman ng albulario ang matinding pagkalito. Tutulong ba siya at tatanggapin ang panganib, o palalayasin ang pamilyang gayo'y unti-unting nagiging hayop sa kanyang harapan?
Pinagmasdan ng albularyo ang kanilang mga mata, kumikislap sa ilalim ng liwanag ng kandila, parang mga mata ng lobo na nagtatago ng kasinungalingan at pangako. Tahimik ang buong bahay, tanging tiktak ng lumang orasan ang maririnig, ngunit bawat segundo ay parang mabigat, parang naghihintay ng pagsabog ng isang lihim. Ang bunso sa pamilya, isang batang lalaki na halos sampung taong gulang, ay biglang napayuko. Nagsimulang manginig ang kanyang katawan, unti-unting gumapang ang balahibo sa kanyang braso, at ang kanyang mga ngipin ay lumabas, matutulis at kumikinang. "Nanay," bulong ng bata, ngunit ang boses nito'y paos, halong iyak at unggol ng hayop. Agad siyang niyakap ng ina, hinaharangan ang paningin ng albularyo. "Patawarin mo kami," sabi niya. "Hindi namin ginusto ito, dala namin mula sa aming lahi, sumpang hindi namin matakasan." Namilog ang mga mata ng albularyo. Alam niya ang mga alamat ng Thailand, ang mga kwento ng Fipob, mga espiritung kumakain ng laman at dugo, mga aswang na nagpapanggap bilang tao sa araw ngunit nagbabago sa gabi. Hindi niya inakalang makakasalamuha niya ito sa lupaing banyaga. Ngunit isang bagay ang hindi niya maintindihan, bakit sila nagpunta sa kanyang bahay, bakit sila lumapit at humingi ng silong, kung alam nilang kaya niyang makita ang kanilang lihim. Naramdaman niya ang malamig na pawis sa kanyang noo, habang ang ama ng pamilya ay dahan-dahang tumayo. Matangkad ito, matipuno, at ang kanyang anino ay mas malaki kaysa sa dapat. "Albularyo," malalim ang kanyang tinig, parang umaalingawngaw sa dingding. "Alam mong hindi kami ordinaryong pamilya. Ngunit alam mo rin na hindi kami dumating dito nang walang dahilan." Lumapit siya, ang kanyang mga matay mapula at nagliliyab, ngunit ang kanyang mga kamay ay nakabukas, parang humihingi ng tulong. "May mas masahol pa kaysa sa amin, sinusundan kami, at hindi kami makakatakas nang wala ka." Sa sandaling iyon, naramdaman ng albularyo ang pagyanig sa lupa, ang mahina ngunit mabigat na yabag mula sa labas ng kagubatan. May paparating. May mga matang nagmamasid mula sa dilim. Ang buong bahay ay nabalot ng katahimikan, ngunit ang malamig na hangin na dumaan sa mga bintana ay nagdala ng bulong na hindi niya mawari kung galing ba sa tao o nilalang. Dahan-dahang lumapit ang albularyo sa bintana, at sa manipis na tabing ng gabi nakita niya ang mga aninong gumagalaw sa pagitan ng mga puno. Mga matang kumikislap na tila apoy, nakapako sa kanilang bahay, naghihintay ng tamang oras para umatek. Sa kanyang dibdib, bumilis ang tibok ng puso. Alam niyang hindi simpleng nilalang ang mga ito. Ang mga alamat ng kagubatan sa Thailand ay nagsasalaysay ng mga krahang, mga lalaking may pakpak at kaliskis na lumilipad sa gabi, mga halimaw na kumakain ng laman ng tao. At ngayong gabi, tila hindi iyon alamat lamang. Narinig niyang humigpit ang paghinga ng pamilya sa kanyang likod. Ang ina, mahigpit na yakap ang anak na halos hindi na makontrol ang pagbabago ng anyo. Ang ama, nakatitig pa rin sa kanya, hindi na nagbubulungan kundi nagmamakaawa na. "Kung hindi mo kami tutulungan," bulong ng ama, mabigat at puno ng takot, "hindi lamang kami ang mawawala, pati ikaw, pati ang lahat ng nasa bayang ito." Sa isang iglap, bumukas ang pinto ng bahay, hindi dahil sa tao kundi sa lakas ng hangin na dumating mula sa kagubatan. Pumasok ang malamig na simoy, may dalang amoy ng bulok na laman at usok na parang galing sa ibang mundo.
Nabitawan ng albularyo ang kanyang bote ng langis, ngunit mabilis niya itong nasalo bago pa mabasag. Sa paghawak niya rito, naramdaman niyang ito lang ang kanyang sandata laban sa mga darating. Ngunit bago siya makapagsalita, isang matinis na huni ang umalingawngaw mula sa labas. Hindi ito tunog ng tao, hindi rin ng hayop, kundi parang pinaghalong iyak at sigaw na sumasaksak sa tenga ng sinumang makarinig. Napaluhod ang bata, tinatakpan ang kanyang tenga, at ang kanyang balat ay tuluyang bumalot ng balahibo. Ang ina'y napaiyak, hindi na maitago ang kanilang sumpa. Habang unti-unting lumalapit ang mga anino mula sa dilim, isang tanong ang bumangon sa isip ng albularyo, kanino ba siya lalaban ngayong gabi? Sa pamilyang aswang na nasa loob ng kanyang bahay, o sa mas mabagsik na nilalang ng gayon ay papalapit mula sa labas? Umugong ang lupa sa bawat hakbang na papalapit, parang daan-daang paa ang sabay-sabay na tumatapak mula sa kagubatan. Ang mga ilaw ng mata sa dilim ay dumarami, nagiging daan, nagiging pader na unti-unting pumapalibot sa bahay. Humigpit ang hawak ng albularyo sa bote ng langis, ramdam niyang kumukulo ang init nito, parang may sariling buhay. Dahan-dahan siyang lumingon sa pamilya, at nakita niyang nagbabago na rin ang anyo ng ama. Ang kanyang balat ay kumikintab na parang may kaliskis, ang kanyang mga balikat ay unti-unting bumubuka, naglalabas ng tila pakpak na hindi pa buo. "Hindi kami ang iyong kaaway," mariing bulong ng ama, nanginginig ang boses ngunit matatag ang paningin. "Kung hindi mo kami paniniwalaan, pareho tayong mapapahamak." Ngunit bago pa makasagot ang albularyo, biglang yumanig ang buong bahay. Ang mga dingding ay umingit, ang mga bintana ay muntik nang mabasag. Sa labas, isang anino ang mas malinaw ng gayon, higit na mas malaki kaysa sa tao, may pakpak na parang paniki ngunit mas malapad, at mga kamay na mahahaba na parang kandila sa kadiliman. Umalingawngaw muli ang nakapangingilabot na huni, at sa sandaling iyon, sumabay ang bata sa loob ng bahay, ngunit ang kanyang sigaw ay hindi na tunog ng tao. Isang ungol na halimaw ang lumabas sa kanyang bibig, at ang kanyang mga matay tuluyang namula. "Nanay, gutom ako." Nanginig ang buong silid. Ang ina, halos mabaliw sa takot, ay yumakap nang mahigpit sa anak, pilit pinipigilan ang pagbabago. At doon naramdaman ng albularyo ang pinakamalaking tanong na pumipilit sa kanyang isipan. Kung bubuksan niya ang pinto at harapin ang mga nilalang sa labas, makakayanan ba niya? O mas mabuti bang puksain muna ang nasa loob bago pa sila tuluyang magwala? Ngunit bago siya makapagpasya, kumalabog ang pinto, malakas, sunod-sunod, na parang may higanteng pilit binubuksan ito mula sa labas. Umalingawngaw ang unang kalabog, sinundan ng isa pa, at isa pa, hanggang sa parang dudurog na ang pinto. Ang bawat hampas ay kasabay ng pagyanig sa lupa, at ang mga bintana ay nagsisimulang magbitak sa lakas ng dagundong mula sa labas. Napatayo ang albularyo, hawak-hawak ang bote ng langis na kumikislap ang liwanag sa ilalim ng kandila. Ang kanyang mga labi ay nagsimulang bumigkas ng dasal, mga salitang luma at matalim na tila apoy sa hangin.
Ngunit habang ginagawa niya ito, naramdaman niyang hindi lamang mga nilalang mula sa labas ang nagagalit, kahit ang batang aswang sa loob ay nagsimulang magwala. "Hindi ko na kaya, nanay," sigaw ng bata, habang unti-unti nang bumabaluktot ang kanyang buto, bumabalikwas ang kanyang likod, at ang kanyang mga mata ay nagliliyab na parang nag-alab. "Anak, pigilan mo," umiyak na pakiusap ng ina, ngunit ramdam niyang wala na siyang kontrol. Ang ama naman ay humakbang palapit sa albulario, nanginginig, kalahating tao at kalahating halimaw. "Kung gusto mong mabuhay, ibigay mo sa amin ang langis, ito lang ang makakapigil sa kanila." Nanlaki ang mata ng albulario. Alam niyang ang langis na ito ang huling pamana ng kanyang angkan, isang sandatang tanging siya lamang ang maaaring gumamit. Kung ibibigay niya ito, baka tuluyan siyang mawalan ng kapangyarihan. Ngunit kung hindi, baka mas lalo silang lahat lamunin ng mga nilalang na pilit ng sumisira sa pinto. Isang malakas na kalabog muli ang umalingawngaw, at sa wakas, isang malaking pako ang nabunot mula sa kahoy. Ang pinto'y bumukas ng kaunti, sapat para makita ng albulario ang isang kamay na mahaba, kulay abo, may matutulis na kuko na humahagod sa gilid ng pinto, dahan-dahang pumapasok. Sa loob, ang bata ay tuluyan ng nagbago, humihingal, nakatitig sa kanya na parang gutom na gutom. Sa labas, ang mga mata ng nilalang ay nagliliyab sa dilim, handang sumalakay anumang sandali. At sa gitna ng lahat ng iyon, nakatayo ang albulario, hawak ang langis, pinipilit magpasya kung kanino siya lalaban, sa halimaw na nasa labas o sa pamilyang nasa loob ng gayon ay hindi na mapipigilan. Bumilis ang tibok ng puso ng albulario, bawat pintig ay parang martilyo sa kanyang dibdib. Ang bote ng langis sa kanyang kamay ay mainit na, halos hindi na niya kayang hawakan, ngunit alam niyang iyon lang ang pagitan ng buhay at kamatayan. Ang bata ay umunggol ng malakas, isang halakhak na halong iyak at sigaw na hayop. Ang kanyang mga kuko ay bumaon sa sahig, pinilas ang kahoy na para bang papel lamang. Ang ina ay halos wala nang magawa kundi yakapin siya, kahit ang sariling mga mata nito ay nagsisimula na ring kumislap sa pulang liwanag. "Piliin mo na," sigaw ng ama, ang kanyang tinig ay hindi na buo, parang dalawang boses na magkasabay, tao at halimaw. "Kung kanino ka papanig, ngayon na. Sapagkat kapag bumukas ang pinto, wala nang oras para mag-isip." Isang malakas na rampas muli ang dumating mula sa labas. Sa pagkakataong iyon, bumigay ang kalahati ng pinto, nagkalat ang mga piraso ng kahoy sa sahig. Sa pagitan ng siwang, nakita ng albulario ang kabuuan ng nilalang, isang dambuhalang katawan na natatakpan ng makintab na kaliskis, pakpak na parang ulap na itim, at mga ngipin na mahaba't nanlilisik. Ang huni nito'y tumagos sa buto, nakakapanghina, nakakapagpabagsak ng loob. Sa sobrang lakas, natumba ang mesa, kumalat ang pagkaing dala ng pamilya, at doon nasilayan ng albulario ang laman ng sabaw, hindi lamang hayop, kundi mga daliri, mga buto ng tao, maliliit na piraso ng karne na hindi dapat makita. Nanlamig siya. Ang kanyang tiyan ay umikot, ngunit wala siyang oras para madala ng takot. Ang langis sa kanyang kamay ay nagsimulang kumislap ng mas maliwanag, parang apoy na gustong kumawala. "Albulario," muli ang bulong ng ama, lumalapit pa, ang mukha'y hati na sa dalawang anyo.
Kung hindi mo kami tutulungan, masisiguro kong ikaw ang unang kakainin ng mga iyon." Sa sandaling iyon, ang halimaw sa labas ay muling bumaon ng kuko sa pinto, hinahatak ito pabukas. Ang bahay ay gumuguro na, at ang hangin sa loob ay punong-puno ng sigaw, iyak, at alingawngaw na mga dasal na halos hindi na marinig sa ingay ng kagubatan. Nagunahan ang hininga ng albularyo, halos hindi na niya maramdaman kung siya ba'y tao pa o isa nang anino sa gitna ng bangungot. Sa bawat pagyanig ng pinto, nararamdaman niyang lalong bumibigat ang hangin, parang nilulunod siya sa sariling tahanan. Ang ama, halos tuluyan ng nagbagong anyo, ay humakbang palapit, at sa kanyang balat na nababalutan ng kaliskis ay kumikintab ang pawis at dugo. "Ibigay mo," sigaw nito habang nanginginig ang kanyang mga kamay, halos agawin ang bote ng langis. Ngunit sa likod niya, naroon ang bata, ngayo'y nakaluhod, nakanganga, at ang kanyang mga ngipin ay kumakagat-kagat sa hangin na parang hayop na gutom. Ang ina naman ay umiyak, nanginginig, ngunit ang kanyang mga matay malinaw ng gayon, tila nagmamakaawa hindi bilang halimaw kundi bilang isang inang desperado. "Patawarin mo kami," bulong nito, halos pabulong lang sa pagitan ng mga hikbi. "Hindi namin ginusto, wala na kaming pagpipilian." Bago pa makasagot ang albularyo, isang napakalakas na hampas ang dumurog sa pinto. Pumailanlang ang alikabok at sa wakas ay bumukas ang lagusan patungo sa gabi. Mula sa dilim, sumungaw ang ulo ng halimaw, malaki, mahaba ang sungay, at ang mga matay nagliliyab na parang dalawang baga. Isang sigaw ang gumimbal sa buong bahay, hindi alam kung galing ba sa halimaw o sa mismong kagubatan. Ang sahig ay umuga, ang mga dingding ay nabiyak at ang mga kandila ay isa-isang namatay, iniwan silang lahat sa halos kumpletong kadiliman. Sa kislap ng isang natitirang apoy, nakita ng albularyo ang tatlong nilalang sa kanyang harapan, ang amang kalahating aswang, ang inang umiyak ngunit nagiging hayop na rin, at ang batang tuluyan ng nagbago. At sa kanyang likuran, naroon ang tunay na halimaw na nagtatangka ng pumasok, ang huni nito'y nagbabantang dudurog sa lahat. Kumakabog ang bote ng langis sa kanyang kamay, tila handang sumabog anumang oras. Ang tanong na bumabalot sa kanyang isip ay mas mabigat kaysa sa sariling takot. Kanino niya gagamitin ang huling kapangyarihan, sa mga aswang na nakasilong sa kanyang tahanan o sa nilalang na naghihintay sa labas upang lamunin silang lahat? Parang huminto ang oras sa loob ng lumang bahay. Ang bawat hinga ng albularyo ay ramdam niyang parang apoy na dumadaan sa kanyang lalamunan. Ang bote ng langis sa kanyang palad ay naglalagablab na sa liwanag, nanginginig na parang may sariling kaluluwa. Isang malakas na ungol ang lumabas mula sa bata. Hindi na siya bata kundi halimaw na nakanganga, nakasayad ang matutulis na kuko sa sahig na halos mabiyak. Ang ina ay yumakap pa rin, pilit na pinipigil ang anak, ngunit ang sariling mukha nito ay nababalutan na rin ng anino ng kanyang sumpa. "Albularyo," muling sigaw ng ama, ngayon ay halos wala ng pagkatao sa kanyang tinig. Ang kanyang balat ay tuluyang naging kaliskis, at ang kanyang likod ay bumuka, inilalantad ang pakpak na kumakalampag na parang bakal na tumatama sa kahoy. "Kung hindi mo gagamitin yan laban sa kanila, lahat tayo ay magiging pagkain nila." Isang iglap, isang hampas muli mula sa halimaw sa labas. Nabiyak ang kalahati ng dingding, at mula roon, lumusot ang isang kamay na parang puno ang laki, humahagilap sa loob ng bahay.
Ang kuko nito'y sumayad sa kisame, at sa bawat kalmot ay nagkalasog-lasog ang mga tabla. Napasigaw ang bata, sabay sa huni ng halimaw, at naghalo ang dalawang tinig sa isang nakabibinging alingawngaw. Ang mga mata ng albulario ay namilog, ramdam niyang hindi niya na kayang kontrolin ang sitwasyon. Sa kanyang dibdib, ang kanyang dasal ay nagunahang lumabas, ngunit ang tanong ay nananatiling nakabitin: kung gagamitin niya ang langis laban sa pamilyang aswang, baka siya'y maging handog sa halimaw sa labas. Ngunit kung ilalaan niya ito sa halimaw, baka ang mga nasa loob mismo ng kanyang tahanan ang sumira sa kanya. At sa isang iglap, bumukas ng tuluyan ang pinto, sumungaw ang mukha ng halimaw mula sa kadiliman, mabangis, gutom, at nakatitig lamang sa kanya. Dahan-dahang pumasok ang halimaw, ang bawat yabag ay parang kulog na umaalingawngaw sa dingding ng bahay. Ang mga mata nito'y nakatutok lamang sa albulario, hindi sa pamilya, hindi sa bata, parang siya lang ang nais nitong lunukin. Nanginginig ang bote ng langis sa kanyang kamay at sa bawat segundo'y lalong umiinit. Alam niyang oras na lang ang natitira bago tuluyang pumutok ang kapangyarihang nasa loob nito. Ang amay lumapit pa, halos nakaluhod sa harap niya. Kami man ay halimaw, ngunit hindi kami ang iyong tunay na kaaway. Kung gusto mong mabuhay, gamitin mo yan laban sa kanya. Umiyak ang ina, niyakap pa rin ang anak ng gayo'y tuluyan ng nagbago, nanginginig, nagngangalit, at gutom na gutom. Patawarin mo kami kung maaari lang, tapusin mo na rin ang aming sumpa. Sumilip ang sinag ng buwan mula sa basag na bubong, tumama sa bote ng langis at biglang kumislap ito ng napakaliwanag. Napikit ang albulario at sa kanyang isipan, nakita niya ang dalawang landas, isang apoy na lilipol sa pamilyang nakasilong at isang apoy na tatama sa halimaw na nasa kanyang harapan. Humigpit ang kanyang hawak. Ang hangin sa paligid ay naglalagablab, parang naghihintay ng huling pasya. Ang halimaw ay sumigaw ng ubod lakas, nakabuka ang bibig na parang kailanman ay hindi nasiyahan. Ang bata ay sumabay sa huni at ang buong mundo ng albulario ay naging isang alingawngaw ng takot, gutom, at desperasyon. Itinaas niya ang bote, mataas, parang espada, at sa sandaling iyon, pumintig ang apoy sa loob nito, handa ng kumawala. At bago pa man niya maibagsak ang kapangyarihan, naramdaman niya ang malamig na hininga ng halimaw sa kanyang mukha at ang pulang tingin ng bata sa kanyang likuran. Sa isang iglap, nagbukas ang bote ng langis sa kamay ng albulario at mula rito'y lumabas ang liwanag na parang apoy ng araw. Kumislap ang buong bahay at ang hangin ay napuno ng init na parang sumusunog sa lahat ng dilim. Sumigaw ang halimaw mula sa labas, tinamaan ng liwanag. Ang kanyang mga pakpak ay nagliyab, isa-isang nalagas, at ang kanyang katawan ay gumuho na parang abo na tinangay ng hangin. Ang kanyang huni ay naging alingawngaw lamang hanggang sa tuluyan itong naglaho sa kadiliman ng kagubatan. Sa loob ng bahay, ang pamilyang aswang ay napahandusay. Ang amay nakaluhod, hawak ang kanyang dibdib, habang ang kaliskis sa kanyang balat ay unti-unting naglaho. Ang ina umiyak, ngunit ang kanyang mga mata ay nagbalik sa dating anyo. At ang bata, unti-unti ring nagiging tao, nanginginig, ngunit muling humihinga na parang bagong isinilang. Nakatayo ang albulario, hingal na hingal, habang ang bote ng langis ay tuluyan nang nagbasag at naglaho sa kanyang kamay.
Ang kanyang lakas ay halos maubos, ngunit ang katahimikan na bumalot sa paligid ay tanda na tapos ng laban. Tahimik na nagpasalamat ang ama, nakayuko, habang ang ina yumakap sa anak na muling naging bata. Sa kanilang mga mukha'y may bakas na hiya, ngunit higit sa lahat, may bakas ng kalayaan. "Maraming salamat," mahina ngunit tapat na tinig ng ama. "Hindi mo lamang kami pinatawad, binigyan mo rin kami ng pagkakataong mabuhay bilang tao." Lumabas ang sinag ng araw mula sa silangan, dumaan sa mga bitak ng dingding, at sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang gabi, muling nagkaroon ng liwanag sa loob ng bahay. At doon, sa gitna ng pagkawasak, ang albularyo'y tahimik na nakaupo, nakamasid sa isang pamilyang minsan ay tinawag na halimaw, ngunit ngayo'y muling naging tao.